Ang mga Russian marines ay nag-alsa sa loob ng kanilang mga warships at tumanggi na salakayin ang isang port city sa Ukraine. Ayon sa mga ulat, ang isang fleet na dineploy mula sa Crimea ay dapat sanang magsagawa ng mga pag-atake sa baybayin ng Odessa, ngunit ang mga tropa ng Russia ay naiulat na hindi umano sumunod sa utos at umatras. Sinabi ng Ukrainian media na sumiklab umano ang riot sa loob ng mga warships ng Russia habang ang mga helicopter at drone ng Moscow ay lumilipad sa itaas. Ayon sa mga ulat, bago ginawa ang isang pag-atake, ang mga Russians ay tumawag muna sa mga Ukrainian defenders at hiniling na umalis sila sa lugar. Sinabi naman ng isang retired Ukrainian diplomat na si Olexander Scherba na kagabi, isang malaking grupo ng mga barkong pandigma ng Russia ang muntik na sanang maglunsad ng pag-atake sa Odessa. Lumapit pa umano ang mga ito sa dalampasigan. Idinagdag niya na sasalakayin na sana ng mga Russian marines at bombahin ang dalampasigan habang ang mga Ukrainians naman ay naghahanda na ring magpaputok, ngunit bigla umanong umatras ang mga tropa ni Putin. Tumanggi umano silang atakihin ang Odessa. Iniulat na ang mga nasabing Marines ay mula umano sa 810th Brigade ayon sa isang Russian opposition na politiko na si Ilya Ponomarev. Sinabi niya sa kanyang Facebook account na si Vladimir Putin ay totoo umanong nagplano na magsagawa ng ganoong operasyon na kung saan maraming mga paratroopers ang i-deploy sa Lozanov Beach at isa rin itong paunang operasyon sa lugar, ngunit ito ay hindi nagtagumpay. Ang Ukrainian Air Force at iba pang mga defenders ng Odessa ay naghahanda na sanang makipaglaban sa mga Russian troops, ngunit sa pinakahuling sandali ay nakipag-ugnayan ang mga sundalo ni Vladimir Putin at hiniling na bigyan sila ng pagkakataong umalis sa lugar. Ayon sa nakuha nilang impormasyon, nagkaroon umano ng isang tunay na rebelyon sa loob ng mga Russian warships at sa kalaunan sila ay tumanggi na sundin ang utos na salakayin ang Odessa.
Iniulat ito habang nahihirapan ang mga sundalo ni Vladimir Putin na kontrolin ang mga syudad ng Ukraine at hindi umano inaasahan ng Kremlin na tatagal ang labanan ng maraming araw at dahil ito sa mabangis na ipinapakitang resistance ng mga Ukrainians. Samantala, isang malaking convoy ng mga Russian troops at tangke ang malapit na umanong dumating sa syudad ng Kiev habang inakusahan naman ng Ukraine ang Russia ng mga war crimes dahil sa ginawang pambobomba nito sa mga civilian areas sa pangalawang pinakamalaking syudad na Kharkiv. Ngunit lumilitaw din na si Vladimir Putin ay nahaharap sa isang seryosong pag-aalsa ng kanyang mga sundalo matapos lumabas ang mga ulat tungkol sa libo-libong mga tropa ng kanyang bansa ang nagbaba na ng kanilang mga armas. Kasabay nito, lumabas din ang mga ulat tungkol sa mga empleyado ng gobyerno ng Russia na nagbitiw sa kanilang mga pwesto matapos silang madismaya sa ginawang pag-atake ng kanilang bansa sa Ukraine. Sinalakay ng mga puwersa ng Russia ang Ukraine noong nakaraang linggo. Naglunsad ng isang malawakang pag-atake ang mga sundalo ni Vladimir Putin mula sa hilaga, silangan at katimugang bahagi ng Ukraine at balak sana umano nilang makuha ng madalian ang pagkokontrol sa Kiev. Ngunit ang mga Russians ay sinalubong na isang mabangis at matapang na resistance mula sa Ukrainian Army at mga sibilyan na militia at lumilitaw na nagresulta ito sa maraming casualty sa panig ng mga sundalo ni Putin. Nagsimula na ring lumabas ang mga ulat na nagsasabi na libo-libo umanong mga sundalo ng Russia ang nagbaba na ng kanilang mga armas o di kaya'y tumanggi ng lumaban. Sinabi naman ni Taras Kuzio sa kanyang Twitter account, isang researcher sa Henry Jackson Society, na iniulat umano ng Ukrainian News Channel 24 na mahigit sa 5,000 mga Russians na sundalo na nasa kanilang staging area sa hilaga ng Kharkiv ang nag-alsa at tumangging salakayin ang Ukraine. Idinagdag niya na ang naunang ulat mula sa mga frontline forces sa paligid ng Crimea ay nagsabi na isinuko na umano ng halos kalahati ng mga sundalo ng Russia ang kanilang mga armas at muli din silang tumanggi na makipaglaban. Marami din umanong mga video ang kumakalat sa social media na nagpapakita na nahuli ng mga Ukrainians ang mga Russian na sundalo at ngayon ay kasalukuyan na silang iniimbestigahan.
Ang mga batang sundalo ng Russia ay lumilitaw na ganap na demoralized at sinabi umano nila na hindi sila sinabihan ng kanilang mga opisyal na sila ay ipinadala sa Ukraine upang sumalakay. Ayon sa mga nahuling Russian na sundalo, sinabihan umano sila ng kanilang mga superior na lalahok lamang sila sa mga standard na military exercises ng kanilang bansa. Samantala, lumilitaw ng nagaganap na matinding labanan ay nagdulot ng malaking pinsala sa mga puwersa ng Russia, lalong-lalo na sa kanilang mga kagamitan at marami na rin ang naiulat na namatay.